Kung hindi mo kayang higitan, wag na wag mong siraan.
Welcome to RheaGallardo Vlog. At ayan nga mga kapare. So, tingnan nyo naman ang Diwata Pares Overload. Kahit umuulan, sabi nga rain or shine, hindi mapipigilan ang pagdagsa ng tao dito sa Diwata Pares Overload. Dito lang po yan sa Pasay City. Ayan, RheaGallardo Vlog once again. And maraming maraming salamat po sa patuloy na naniniwala at patuloy na sumusuporta sa Diwata Pares Overload. At sa mga bashers naman, sabi nga, stay bashers. Mananatili kang bashers. Ayan, magandang buhay sa ating lahat and thank you so much once again.
O Diwata, pagpatuloy mo lang, huwag kang mapapagod. Mangarap ka lang, balang araw ay magtatagumpay din, at lahat ng nais mo ay makakamtan mo rin.
Isang diwata ang nangarap ng minsan na kahit papaano makaranas ng kaginhawahan. Kaya sinikap at patuloy siya na nangarap, hindi tumigil para kumita at makahanap ng pagkakakitaan kahit mahirap ang lagay. Naranasan din matulog sa ilalim ng tulay. Minsan ay nakikipagbuno sa ating mga pulis para kanyang tinda sa kalsada di maalis. Ngunit kung minsan talagang tadhana sadyang mapait. Lumaban ka man ng pares, talagang magigipit. Ngunit ang maganda ay hinding hindi mo sinukuan, naniwala ka sa iyong kakayahan, ika'y lumaban. Kaya ito ang kwento na gusto kong ilahad. Mabigat man ang pagsubok, magtiwala ng sagad. At tuloy mo lang ang laban, magtiwala ka palagi. Maging maladiwata, inspirasyon sa marami.
O Diwata, pagpatuloy mo lang, huwag kang mapapagod. Mangarap ka lang, balang araw ay magtatagumpay din, at lahat ng nais mo ay makakamtan mo rin. O Diwata, pagpatuloy mo lang, huwag kang mapapagod. Mangarap ka lang, balang araw ay magtatagumpay din, at lahat ng nais mo ay makakamtan mo rin. O Diwata, Pagpatuloy mo lang, huwag kang mapapagod. Mangarap ka lang, balang araw ay magtatagumpay din, at lahat ng nais mo ay makakamtan mo rin.
Isang diwata ang nangarap ng minsan na kahit papaano makaranas ng kaginhawahan. Kaya sinikap at patuloy siya na nangarap, hindi tumigil para kumita at makahanap ng pagkakakitaan kahit mahirap ang lagay. Naranasan din matulog sa ilalim ng tulay. Minsan ay nakikipagbuno sa ating mga pulis para kanyang tinda sa kalsada di maalis. Ngunit kung minsan talagang tadhana sadyang mapait. Lumaban ka man ng pares, talagang magigipit. Ngunit ang maganda ay hinding hindi mo sinukuan, naniwala ka sa iyong kakayahan, ika'y lumaban. Kaya ito ang kwento na gusto kong ilahad. Mabigat man ang pagsubok, magtiwala ng sagad. At tuloy mo lang ang laban, magtiwala ka palagi. Maging maladiwata, inspirasyon sa marami.
O Diwata, pagpatuloy mo lang, huwag kang mapapagod. Mangarap ka lang, balang araw ay magtatagumpay din, at lahat ng nais mo ay makakamtan mo rin. O Diwata, pagpatuloy mo lang, huwag kang mapapagod. Mangarap ka lang, balang araw ay magtatagumpay din, at lahat ng nais mo ay makakamtan mo rin. RheaGallardo Vlog, RheaGallardo Vlog.
Mga good vibes ating mapapanood sa Tara sabay-sabay na manood.
Tara sabay-sabay tayong pumuso sa mga videos ni Rhea Gallardo. Dahil dito sa RheaGallardo Vlog, tara sabay-sabay na mag-enjoy. RheaGallardo Vlog, RheaGallardo Vlog.
Mga good vibes ating mapapanood sa Tara sabay-sabay na manood.
Tara sabay-sabay tayong pumuso sa mga videos ni Rhea Gallardo. Dahil dito sa RheaGallardo Vlog, tara sabay-sabay na mag-enjoy.
Rhea Gallardo Vlog.
Mga good vibes ating mapapanood sa
Rhea Gallardo Vlog.
Tara sabay-sabay na manood.
Tara sabay-sabay tayo pumuso sa mga videos ni Rhea Gallardo. Dahil dito sa Rhea Gallardo Vlog, tara sabay-sabay na mag-enjoy. Rhea Gallardo Vlog.
Mga good vibes ating mapapanood sa
Rhea Gallardo Vlog.
Tara sabay-sabay na manood.
Tara sabay-sabay tayo pumuso.